Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ni Angelica Yulo kung bakit sobrang sama ng loob niya sa kanyang anak na two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Sa panayam sa kanya ng G M A News, sinagot ni Missus Yulo ang mga paratang sa kanya ng sarili niyang anak. Ayon sa kanya ay hindi totoong nilustay niya ang pera ng kanyang anak at marami siyang ebidensya na pwedeng ipakita para patunayan ito. Isa sa mga patunay na hindi niya ginagamit ang pera ng kanyang anak ay ang hindi nila pagbabago ng lifestyle.
Masama yung loob ko, parang andun yung pain eh, na parang sabihan ka ng anak mo na magnanakaw, na parang gusto kong sabihin, asan yung ninakaw? Na ganun pa rin naman kami tulad ng dati, nung hindi pa siya nagkakapera, nung nagkapera siya, walang nagbago sa lifestyle namin.
Kahit na masama ang loob niya ay masaya pa rin siya sa narating ng kanyang anak dahil nasaksihan niya rin kung paano ito pinaghirapan ni Carlos.
Siyempre, no, ano niya yan eh, pangarap niya yan eh. So, sabi ko nga, nung nag-uusap kami, kung manalo siya, good for him. Nag-paid off lahat ng mga sacrifices niya.